Yan guys, nakarating na kami ni Kuya Ruel. Dito na kami sa Tagbanua. Ha? Sige. Ayan guys, dumating na kami dito sa Tagbanua, sa Estrella. Sama ko si Kuya Ruel. Ano pong masasabi nyo, Kuya Ruel, na dumating na tayo dito sa ano?
Ang mga ano dito, Kois, mga mahirap yung ano dito, Kois, yung mga pamilya dito, Kois, ng mga ano, mga kapatid nating Tagbanua. So, Kois, gusto natin,
Hahanap ba tayo ng matutulungan natin?
oo, hanap tayo ng matutulungan natin dito. So, hanap tayo ng ano. Kasi Kois dito, Kois, walang kuryente, Kois, tapos malayo sa tindahan.
Hmm.
Malayo sa ano, sa sa kabayanan.
Sige, maghahanap tayo ng matutulungan natin dito guys.
Ah, hanap tayo ng matutulungan natin dito.
Ayan, si Kuya Ruel and Kuya W T V.
Ah.
Thank you.
Dito ka te. Para ano? Sino te?
Iharap ko na lang yung camera. Paano ba yun? Maharap to?
Yan, yan, yan. Eh, i-start mo na. Huwag mo na i-start. So guys, dito tayo ngayon sa ano, sa Barangay Estrella. So naghanap tayo dito guys ng matutulungan natin guys. So ano pala guys, dito ako nakaraan naglaba guys, dito sa kanal nila. So guys, so guys, gusto nating tulungan to guys si Kuya ano. Sir, ano pangalan niyo sir?
Merly Listo.
Norly. Norly? Listo. So, sir, ilang taon ka na?
Mm,
Laksan mo sir, yung boses mo sir.
thirty.
So guys, thirty-eight na daw siya guys.
Oh, huwag ka mahiya sa'yo.
So, ikaw magkamaya.
Uh,
So, sir, anong pinag anong trabaho niyo dito sir? Anong ano niyo? Nag oh, nagkakabalahan?
Nag ano lang. Ano, almasiga.
Ayun guys, nag-aalmagsiga lang sila. So, maliban doon sir, anong pang ano niyo?
Nag ano, ano,
Nag-ano sir?
nag ano po ng ano, mga sahig.
So, nagas ayun pa daw guys, nagasahing daw guys. So, guys, medyo malapit lang dito yung bundok guys. So, ang problema dito guys, ano eh, malayo guys sa kabayanan guys. Dito sa site nila guys, dito sa Barangay Estrella Village. So, sir, anong purok na ito sir? Purok.
Purok Tagbanato.
Purok, ano sir? Guys, purok, purok.
Ah, Purok.
Purok, ano ba to guys?
Tagbanato Estrella Village.
Atag ba na to Estrella Village? So, so guys, gusto nating tulungan sila guys. So, mapagawa tong ano nila guys, bahay. So, mabigyan sila guys ng ano, ng ilaw guys. So, ano pala guys, dito, walang kuryente. Walang kuryente dito guys. So, mahirap sa kanila guys na ano dito, dito guys. Tuwing gabi guys, madilim. So, medyo malayo guys. So, sir, anong ano niya sir? Anong dialect niyo sir? Anong ano niya?
Diba no?
So, oy guys, ano pala to sila guys? Ah, uh, katu ano mga katutubong ano guys, mga kapatid nating mga Tagbanua guys. Ito si Sir No, ano ano yung pangalan mo sir? Nori?
Nurli.
Na, ano si Sir Norly. So ayun guys, sana matulungan natin mapagawa tong bahay nila. Mapa ano guys, kahit pa, mapailawan lang man guys. Mabigyan sila guys ng ano guys, mga ano guys, yung mga solar lights guys.
Kahit solar or ano.
Sa ano guys, yung ano pa guys, yung yung ano guys, yung maka, makapagtanim sila guys ng gulay guys para mapagkakitaan nila guys. So sana guys matulungan natin si Kuya Norly. So, te, punta ka daw dito te, para makita ka naman.
Punta ka dito.
Punta ka dito, te. Te. Saglit lang.
Nahiya.
Ayaw.
Nahiya.
So guys, nahiya si ma'am, yung asawa ni Sir Nor, uh, Norly.
Yeah.
So yun sana guys, matulungan natin sila. So mahirap guys yung ano nila. Ka ano dito guys, yung lugar nila dito guys. Malayo talaga guys. So sana guys matulungan natin. So sa ano yun sir, yung pag pumupunta kayo sir ng bundok, ano sir, lakad lang kayo sir.
Galakad.
Uh, mga ano yun sir, mga ilang kilometro yun?
Ayan guys, live tayo sa
Ah, layo yan. Hindi ko
Malayo.
kay Chris Roy.
lang maano, maano.
Kasama ko siya.
Mga ano sir?
Uh, nag-interview ngayon sa Tulgon Tagbanato.
Mga ano, mga ilang oras niyo sir?
Dalawang oras.
Dito sa ano, sa kapatid nating katutubo.
Dalawang oras. So yun daw guys. So pag nag-aakit guys na si sir ng ano, nag, nag kumukuha ng almasiga guys, nasa ano guys, nasa two hours daw guys yung nilalakad niya.
Kapatid nating Tagbanua.
So paakyat. So sir, ma mata matarik talaga yun sir yung ano guys, sir, yung paakyat.
Si Chris Roel.
Ma matarik,
Ma ano talaga sir, maakyat.
I-interview niya yung
matarik. Oo, matarik.
So ano yun sir, minsan nadudulas din kayo doon sir?
Madudulas din.
ang Tagbanua.
Ah, so sir, ano nabalitaan ko sir, ano daw sir, madaming ano daw? Maraming linta.
Sinamahan ko lang siya guys.
Totoo ba yun sir?
Oo, maraming linta.
Oo. So sir, nakakagat na kayo sir ng linta sir?
Kagat na.
Oh, so saan sir mo sa ano?
Palagi na nakakagat.
Ah, so so ano sir, di ba pag ano sir, hindi yun na ano?
Sa ano.
Hindi natatanggal kung hindi sunugin?
Tanggal din yan.
Ah, oo, hindi siya pwede pwede rin sir kamayin.
Natatanggal din yan siya. Oo, kamay, pwede.
Hmm, talagang dugo sir no, ilang oras lang no.
Hmm.
So ayun guys. So sana matulungan natin sila. Malayo pala yung ano nila guys no. So maliban dun sir, wala ka nang ibang alam na trabaho sir no? Uh, ganun na lang sir no. Oh, wala na. So sana guys matulungan natin to.
Parehas pa kaming damit green ni Chris.
Oo, sana tulungan natin sila. Malayo pala guys yung nilalakad nila guys para makapaghanap buhay guys dito sa Barangay Estrella Village, Tagbanato, Purok Tagbanato.
Yung bahay nila.
So sana guys matulungan natin sila. So Ayun guys. So, sana matulungan natin.
Sa mga na ano na rin na pinag-pinag
So sir, ano yung pag nagkumukuha ng ano sir, ng almasiga, ano yun sir? Ah, uh, pag, pag, ano yun sir, binabalatan?
pa rin. Pinag
Yung gina, ano, may sasahudan niya na ano,
Pinakuha lang sila
Ah,
sako, yung ganyan.
Right.
sako.
Mm.
Tapos, ano yun sir, ano, ah, uh, pag balat mo sir, ano agad yun sir? Ah, uh, umaagos agad yun sir yung ano, yung
Hmm.
Yung dagta niya.
dagta niya sir ng
Iniyan pa ko
Oo, oo.
almasiga sir.
labog na nga pinahirapan niya rin sa ano niya.
Pero mga dalawang linggo mo kuha, kuhain naman.
Ngipin kasi.
Ah, ganun sir. So, ayun guys.
Pagka dalawang linggo.
Ah, uh, halimbawang makakuha sila ngayon guys ng ano guys, ng ng almasiga ngayon guys. So, dalawang na, linggo na naman guys para bago sila kikita guys, kasi dalawang linggo naman guys, kailangan kailangan pa guys yun maipon. So so ano yun sir, yung sahing sir?
Ay, ka naman.
Anong klaseng sahing ano yun sir? Sahing yun.
Deng.
Ganun din na ano yun.
Parang almasiga rin sir.
Deng.
Oo, pero ikaiba yun, maitim yun.
Ano ako, kinakain mo?
Ah, para pero sir, ano yung pang sindi rin sir, yung yung sahing na
Sabi nga, okay.
Oo, oo.
yun sir. So paano paano kinukuha rin yun sir?
Ding nga.
Inaano din ang itak, nakadikit lang yan siya dyan sa ano.
Abot.
Ah, so ano sir, anong ano nun sir? Ganon din yung dalawang linggo din? Yung ano?
Ayan, matagal. Tagal mga isang buwan. Bago mo dagta, oo.
Mga isang buwan. Oo. So oh. So sir, eh, may anak na kayo sir ni ma'am?
Masakit pa rin yung Hirap magkain.
Wala pa.
So bago pa lang. So
Akin kay nang
So sir, anong gusto niyo sabihin sir sa viewers natin? Anong gusto niyo ano? Gusto niyo kung anong anong kailangan niyo sir sa ano dito sir para matulungan kayo dito?
yung kaya ano, deng, pwede ba na pahinga?
Yung ano sa mga ilaw, bago
Pinapalit-palit niya yun.
So ayun guys, sana solar daw guys.
soral,
Ito mama, pwede mo dito mama palitan.
Sana kailangan nila ng ilaw dito guys. So malayo kasi guys dito yung ano guys.
Bigas. Wow.
Bigas.
bigas, bigas, mga goods.
Oh, bigas. So ano sir yung pangtanim sir? Kaya ka, ka, ang gusto niyo magtanim sir? Mga seeds, yung mga seedlings sir.
Karaniwang pagkain bigas.
Oo, mga tanim na ano, mga gulay.
Oh. Mga tanim na ano, mga gulay. So sana guys, kahit pang bili lang guys ng ano ng gulay guys, no. Mabigyan natin pambili ng solar.
Magtaman, mag-ano ka ng cellphone, mapanood na kita.
So so sir, pag umuulan dito sir, hindi tumutulo dito?
Malaki na
So parang tumutulo dito sir.
Tumu- Tumutulo, tumutulo yan.
So wala pa, wala pa.
May anak ka na ba ka?
So wala pang ano,
Wala pang anak si Kois.
Tumutulo yan.
wala pang tumutulo. So doon lang kayo loob sa sir, no. So mahirap. Kapag mahangin sir, no, pasok dito talaga yung ano, yung ulan sir, no.
Oo. Kaya doon sa loob, nakatulo din yan.
Doon sa ayun guys, no, tumutulo rin daw doon guys sa loob guys. So so hirap guys dito sa kanila guys. So sana matulungan natin.
Walang tao dito, saan nagpunta?
So kahit ano lang guys, papiso-piso guys, uh, lima-lima guys, ipunin natin nang makatulong tayo dito sa kanila guys. Kahit pang biling seedlings lang guys or ano, ibang ano dito dito guys, para ano guys, may pagkakitaan sila dito guys. Kahit solar lights, bigas.
So, ang hirap ng buhay dito nila guys. So sir, yung ano nyo sir, yung yung ini iniinom nyo sir, saan kayo kumukuha dito?
Dito lang sa ano, kanal.
So, yun guys, dito lang rin sila sa kanal. Yung problema rin nila dito guys yung tubig. So, sa kanal sila guys kumukuha guys. Dito sa ano. So guys, uh, sir, balita ko sir, ano, minsan daw sa dam sir, ano, may ano sir, may linta rin daw gumagapang doon pag umuulan.
Oo.
So, ayun sir.
Oo, meron din dito.
Ayun guys, delikado rin dito, dito guys sa kanila yung ano guys, yung pag umuulan daw guys, kasi yung pinanggagalingan guys ng tubig sa ano guys, sa dam. So, pag ano daw guys, pag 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 umuulan daw guys, may gumagapang na linta guys. So so mahirap guys. So mahirap kung mainom nila yun guys. So ang hirap dito ng ano talaga guys, ng mga mga kapatid nating Tagbanua dito guys sa barangay Estrella, sa uh, Purok Tagbanua to, Barangay Estrella Village. So kunting tulong lang guys, sana matulungan natin sila. So yung iba dito sir no, yung kahit yung mga ano malayo sir no, yung nag-aaral, malayo yung nilalakad sir no.
Malayo.
Mga three kilometers siguro sir no, galing dito papuntang school no.
Hmm. Oo, malayo.
So malayo talaga guys. So kahit ano lang guys, mga pambili na pambiling gamit lang guys sa school guys. Sana matulungan natin sila.
Like mga notebook, lapis,
Ng mga notebook, lapis. So sana matulungan natin guys.
bag.
Bag. So kailangan talaga nila guys yung ano guys, ang yung edukasyon sa ang ang edukasyon talaga guys ang mag-aangat sa kanila. So sana guys matulungan natin sila. So so sir, ang hirap talaga ng buhay no dito sa Barangay Estrella Village. So ay, sa huling ano sir, ay, anong sasabihin mo sir sa viewers natin, anong hingiin mo?
Yung ano, bigas.
So yun guys, bigas, tapos
Bigas, bago
Laksan mo para marinig nila.
laksan mo, laksan mo. Uh, sir, laksan mo sir, laksan mo yung sasabihin mo.
hingi ko yung mga bigas, yung ano, mga goods,
Mga goods. So yung seedlings, ganun.
seedlings, pangtanim.
Uh-huh.
Ano pa?
Tapos yung ano, yung sural, ilaw.
Solar, ah, yun guys, solar guys, ilaw.
Solar.
So, oh, madilim, no?
Sural. Mm.
So sir, ma, ano mo, maaga pa sir, kumakain na kayo sir, no?
Opo. Ay, walang ilaw.
Mm-hmm. Oo, so yan guys. So,
Ito yung bahay nila guys.
so yun guys, ang bahay nila guys. Yan, ano mga dito. So ayan guys. Ayan. Okay lang, pwede na kaya.
Yan.
So yun lang guys, sana, so yun lang guys, sana matulungan natin sila guys. Kahit ano guys, pa piso-piso guys, ipunin natin, ipunin lang natin. Limang piso or ilan lang guys. So sa namula sa puso nyo guys. So Gusto ko guys matulungan natin sila guys. Kahit yung mga kabataan dito guys na ano, pambili ng bag nila guys dito sa school na ano, manggamit sa guys. So hirap sila guys talaga guys dito. Kahit ano, pambiling notebook ng ano guys, wala talaga. So itong mga kapatid natin katutubong Tagbanua dito guys. So sana tulungan natin. So yun lang guys, sana tulungan natin to sila.
Shout out kay Kuya W T V and
Shout out. Uh, shout out kay Kuya W T V na sinamahan ako. Oh, ano pala guys, shout out rin kay ano, kay Kuya Eddie na ano, na Martinez. O ano, yung nag ano siya guys, nag-sponsor ng ano natin guys, ng na ano tawag dito, uh, Kuya W?
nag-sponsor Monopod. Monopod. Monopod.
Monopod. So thank you, thank you, thank you Sir Eddie ano Martinez sa, sa pag-sponsor mo dito sa Monopod. So yun lang guys.
Pa-like and share.
Pa-like and share guys, follow, like and share nyo guys para matulungan natin to sila guys. So yun lang guys.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat. Sige, yun lang, yun lang guys. Salamat.
Thank you. Yan.